340.
150 na lang.
Wala po.
Sige na.
Ah, wala akong buhay na ano.
340. Ang akin na.
Libo.
Ayaw ni tatay yung ano eh. Bagay, pinatawad niya na ako ng 5 piso, 20 isa. O, di ba?
340 ang sukli mo.
Ang sukli ko ho, 800.
Wala na akong pera ko. Pampang yung pera ko eh.
800.
Wala, 600 lang eh.
Ha?
600 pa lang.
Eh, wag na ho. Wala pala kayong barya eh. Sabi ko sa inyo eh. Sa susunod na lang.
Oh, sige po, salamat.
O, sige.
Hmm.
Oo. Wala siyang barya. Sorry. Ilang piraso, tay?
Sige na, may 10 na lang.
Magkano po isa?
25.
55?
25.
25.
Opo.
Ah, bayaran ko na ho lahat yan, oh. Lahat ng balot nyo. Balot lang, hindi na kasama yung chicharon.
Opo. Ikaw po.
Ah, 15 isa. Bibilhin ko naman lahat eh.
15 po.
Ah,
Ah, 15 din ang bili ko po.
po?
15 lang po ang bili ko.
Ah, 15 rin bili nyo?
<laughs>
Ay, gawin ko na 16. Ano? Tubo na kayo piso.
Piso lang po eh. <laughs>
<laughs> Ilan taon na kayo, tay?
68.
58?
68.
68? Pwedeng tikman yung balot nyo?
Opo.
Pwede po ba makapagbukas? 68? Eh, sipag ni tatay, isipin nyo. Anong oras na ngayon, tay?
It's 12.
Alas 12 na, no? Tikman ko nga, tay. Ay, ang balot masarap to eh. Tay, pwede nyo ba akong pasuyo pabukas? 68. Ilan po anak nyo, tay?
Apat, may asawa sila lahat.
Ah. Masarap ang balot ni tatay ah. Ano po pangalan niya, tay?
Mario po.
Kuya Sir Mario, no? Masarap. Balot sa puti po ba to? Isipin niyo po si tatay, 68 na. O tay, bilangin mo na lahat. Bibili natin. Siyempre, 15 ang hango niya. Gagawin natin 16. O, para makauwi na siya. Tubo siya piso sa isang piraso, di ba?
Dito ginawa 20. 20 lang piraso lang po.
Tay,
Gawin niyo yung 20. Ilang piraso na lang eh.
gawin ko ng 20?
Opo.
17.
Hindi, 20 lang po para may tubo naman ako. Right.
18, 18. Ano, 18.
20 lang para kuan.
20 isa?
Opo.
Pero 25 ang isa niyan. Bibigay niyo 20 isa. O sige, kunin ko na lahat, 20 isa.
Para uwi na po.
Masarap tayo.
Ah.
Masarap. Ah, walang bato. Ah, maliit lang.
Sarap ng balot tayo. Si Kuya Mario po ay 68 years old na.
14.
Ilan po lahat?
16. Bali 17.
17.
Opo.
Sa 20 isa.
20 na.
340.
Ah. Sa 20. Eh, 17.
340. 340.
3, 40.
340 na. 150 na lang.
Wala nang tubo.
Ha?
Wala po tubo.
Kukunin ko naman lahat eh. Nasaan na tayo?
Kahit na po.
Plastic nyo na.
Nakaplastic na po.
Ang na tayo.
Kahit na po, eh, wala na akong <laughs>
Gabi na na. Bigay nyo na.
340.
Gabi naman na.
Hindi. Marami pang pupuntahan dyan.
Ha?
<laughs>
Okay na kita.
340 na lang.
150 na lang.
Ah. Wala na po.
Ha?
340.
150 na lang.
Ah, wala po.
Sige na.
Ah, wala akong tubuhin dyan.
340.
Mm.
Ang akin na.
Libo.
Ayaw ni tatay yung ano eh. Bagay, pinatawad niya na ako ng 5 piso, 20 isa. O, di ba?
340 ang sukli mo.
Ang sukli ko ho, 800.
Wala akong pera ko. Pampang yung pera ko eh.
800.
Wala, 600 lang eh.
Ha?
600 pa lang.
Eh, wag na ho. Wala pala kayong barya eh. Sabi ko sa inyo eh. Sa susunod na lang.
Oh, sige po, salamat.
O, sige.
Eh.
Oo. Wala siyang barya. Sorry. Hindi. <laughs> Tay, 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 joke lang. Ah, sa inyo na yung sukli. <laughs> Balot, balot, balot. Ano po si Kuya Mario po?
Opo.
Ang sipag nyo kasi, natuwa lang ako sa inyo. Ah, itong video na to, okay lang po ba na upload ko siya? Tapos pag kumita to, pa-contact nyo ako sa mga anak nyo. Ayun po, kontakin nyo po ako sa mga anak ni Kuya Mario. Para makapasyal ako sa inyo. Okay, bye Kuya. Ingat po.
Ah.
Uwi na kayo dapat. Yung chicharon, bukas yun na yan lako yan. Gabi naman na eh, no? Saan ba kayo uwi?
Dito na po.
Eh tara, sumabay na kayo sa akin.
Dito.
Oo nga, sumabay na kayo.
Dito na po.
Saan kayo dadaan?
Dito na po, shortcut na po.
So, shortcut kayo. Uwi na kayo.
Uwi na po.
Promise.
Oo.
Promise?
Oo, salamat po.
Okay. Para mapagpahinga na si Kuya Mario. Sipag niya. Ayun po, balot.